Ganda rin ang pagkakariprap ni Kuya Anthony, ano? Ito, oh. Ito, kukuha pala siya ng mga, ano, mga maghuhukay daw siya ng mga, ano, pwedeng hukayan doon, itatambak dito. Pero ano na siya, oh, gawa ano. Ayan. Ayan, ayan. Ito, sisementohin ata niya to eh. Itong mga to. Ayan, oh. Yan, riprap. Yan na siya. Ayan. Yun, yung bahay. Ayan o, katas o. Katas ng ulan. Lalaki rin ang bato nakuha ni Kuya Anthony, oh. Masipag lang si Kuya Anthony, kaya nakakatuwa eh. Hindi mareklamo sa sahod. Kaya yan, oh. Nakakatuwa. Wala na silang bato eh, oh. Wala na. Hikot-akot naman sila, hakot.